Magandang araw at pagbati sa inyong lahat, kapwa naming mga pasahero. Purihin po natin ang ating mahal na Diyos, ang may-ari ng ating pong mga buhay at nagliligtas sa atin araw at gabi. Sa mga oras na ito, ating pong pasalamatan ang driver, gayon din ang ating konduktor, inspector na nagbigay sa atin ng pahintulot upang tayo ay makapaglingkod sa mga salita ng ating mahal na Diyos. Nais po naming ipauna sa inyo na kami ay maglilingkod sa mga salita ng Diyos sa inyo ng libre at huwag kayong mag-alala dahil hindi po kami magpapaikot ng mga sobre upang humingi sa inyo ng mga donasyon. By the way, ang ating pong maging topic, mga minamahal kong mga pasahero, sa mga oras na ito ay ating pong pinamagatan ang epekto ng paninigarilyo. Pero bago yan, akin munang ipaalam sa inyo na mayroon tayong batas na nilagdaan ng ating pong mga pangulo. Binanggit po nating mga pangulo dahil dalawa pong pangulo ang nagsulong ng pagtigil ng paninigarilyo. Mga kaibigan, noong nineteen ninety-three, May thirty, nilagdaan po ni Fidel Valdez Ramos ang pro- Proclamation number one hundred eighty-three na nagde-declare po na sa buwan ng Hunyo, sa bawat taon ay dineclare po niya ito na National No Smoking Month. Yan po ang nakalagay sa Proclamation number one hundred eighty-three na nilagdaan noong May thirty, nineteen ninety-three. At noong two thousand seventeen, mga kaibigan at mga kapatid, isinulong naman ni Pangulong Duterte ang isang executive order. Na ang executive order na ito, mga kaibigan at mga kapatid, noong Hulyo twenty-three, two thousand seventeen, nag-umpisa ang pagbabawal sa paninigarilyo sa buong bansa. Nilagdaan ni Pangulong Duterte ang Executive Order number twenty-six noong Mayo sixteen, two thousand seventeen. Layon nitong itaguyod ang kapaligiran walang usok sa pampublikong at saradong lugar. Sa ilalim ng Executive Order na ito, ang sinumang mahuling lalabag sa batas na ito ay magmumulta ng five hundred hanggang ten thousand, depende sa dami ng paglabag.
Ang mga establishmento naman na lalabag ay magmulta ng fifty thousand o mabibilanggo ang may-ari ng hindi higit sa tatlumpung araw. Bukod pa rito, ipinagbawal din ng Republic Act Number ninety-two eleven ang pagbili at pagbibenta ng sigarilyo o anumang produktong tabako sa mga minor de edad at sa mga lugar kung saan sila madalas masumpungan. Mga lalabag sa pagbabawal na magbigay ng mga produkto sa mga minor de edad ay magmumulta din ng five thousand, makukulong din naman o makukulong din sila ng hanggang sa tatlumpung araw o kaya'y matatanggalan sila ng lisensya at permit ng kanilang negosyo. So mga kaibigan at mga kapatid, medyo mabigat po talaga ang mga batas na ito para sa mga naninigarilyo. Pero sa ating mga hindi nanigarilyo, mga kaibigan, wala po itong problema. Pero bakit nga ba ito ang ating topic? May kinalaman po ba ito sa salita ng ating pong mahal na Diyos? Oo, mayroon po mga kaibigan at mga kapatid. Malaki po ang kinalaman po nito sa atin o kaya'y sa mensahe ng salita ng ating pong mahal na Diyos. Dahil po, sinabi po mismo ng banal na kasulatan sa unang Korinto tres, disisais hanggang disisiyete, ang sabi po doon, hindi baga ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at ang Espiritu ng Diyos ay nanahan sa inyo? Kung gigibain ng sino man ang templo ng Diyos, siya'y igigiba ng Diyos, sapagkat ang templo ng Diyos ay banal, na ang templong ito ay kayo. So mga kaibigan at mga kapatid, malinaw po na ang ating katawan ay iniingatan po ito ng ating pong mahal na Diyos. At malinaw din po mga kaibigan at mga kapatid na sinabi po ng Department of Health, ang Department of Health po mga kaibigan at mga kapatid ay isinulong po ito. Sila po ngayon ang nangunguna na isulong ang No Smoking Month sa bawat buwan ng Hunyo. Kaya mayroon na pong bagong inilabas ang Department of Health kung inyo pong ibisitahin ang kanila pong site sa internet, nandoon po noong uh, April seven sa bandang alas dos ng hapon ay nagpalabas na po sila na no smoking na sa June o kaya sa Hunyo. Ayan po mga kaibigan. Dahil ayon po doon sa kanila pong ipinalabas na uh, proclamation na ang sigarilyo ay nangunguna sa mga pag dulot o sakit na cardiovascular disease. Ito po ang cardiovascular disease, mga kaibigan, ay pagbara po ito sa mga daanan ng dugo papuntang main organ tulad po ng brain, lungs, heart or puso, cancer, high blood pressure, diabetes at iba pa. Yun po'y nakalagay doon sa site ng Department of Health. Ngayon, ang sabi po ng banal na kasulatan tungkol sa ating katawan ay dapat po nating ingatan dahil ito po ay tahanan ng banal na espiritu. Kaya hindi po mabuti na sirain po natin, mga kaibigan at mga kapatid, ang ating pong kalusugan. Dahil ang nagmamay-ari nito ng ating katawan ay ang ating pong Diyos. Hindi po tayo ang may-ari ng ating pong mga buhay. Ang Diyos po, alam po ninyo, tinubos na po tayo ng Diyos mula sa ating uh, pagkahulog sa kasalanan sa kamay ng kaaway. So, pag-aari na po tayo ng ating mahal na Diyos ngayon. Kaya hindi na po tayo dapat uh, abusi, abusuhin natin ang ating mga katawan dahil ang Diyos na ang nagmamay-ari nito. Kaya kung sino man sa atin na magbigay ng kasiraan o kaya sisirain ang ating pong mga kalusugan, mananagot po tayo sa ating mahal na Diyos. Kaya ang mensahe na ito, mga minamahal kong mga pasahero, ay nagdadala po ito ng pag-ibig sa ating Diyos sa bawat isa sa atin. Tayo kaya ngayon ay ati kayang dinggin o kaya'y tayo po'y tutugon sa pag-ibig ng Diyos na kanyang ipinakita sa atin? Atin na kayang alagaan ng mabuti, maayos, umiwas na sa mga nakakasira sa ating pong kalusugan? Ito na kaya ang ating pong pagpapasya, mga kaibigan at mga kapatid, na ating pong sundin ang ating pong mahal na Diyos dahil siya ang nagmamalasakit sa atin. Siya ang naghirap sa Kalbaryo sa krus o kaya'y namatay ang ating Panginoong Diyos sa krus dahil sa kanyang pagmamahal sa bawat isa sa atin. Harinawa, mga kaibigan, ay ating pong tanggapin ang mensahe ng ating pong mahal na Diyos dahil ito po ay nagpapakita na mahal na mahal tayo ng ating pong mahal na Diyos o ng ating pong Diyos na manlilikha, mga kaibigan. At isa pa dyan, mga kaibigan, kapag tayo po ay nahuli ngayong June na naninigarilyo, mayroon pong karampatang pag uh, sagot o batas para po sa atin na tayo po ay makukulong o kaya'y magmumulta ng five hundred hanggang ten thousand depende sa dami ng ating pong paglabag o kaya'y sa dami ng maapektuhan ng mga tao na ati pong o kagagawan ng ati pong pagsisigarilyo o kaya sa pamagitan ng ati pong paninigarilyo. Kaya naway inyo pong tanggapin ang mensahe ng ati pong Panginoong Diyos na may pagpapasalamat sa Kanya dahil ito ang Kanya pong pag-ibig sa atin. Salamat sa ati pong driver muli at sa inyong lahat mga kaibigan at mga kapatid dahil inyo pong malayang tinanggap ang salita ng ati pong mahal na Diyos at hindi po kayo nag-aalinlangan na ito po ay tanggapin ang mga salitang ito. Dahil ang mga epekto po talaga mga kaibigan at mga kapatid ng paninigarilyo ay hindi po ito basta-basta na mga karamdaman o sakit. Nangunguna po dyan mga kaibigan ang stroke, ang pagkaroon po ng diabetes o kaya'y high blood pressure at pagka-atake sa puso. So yun po. Kaya God bless sa inyong lahat at salamat muli sa inyong pakikinig. God bless you uli.